So, hello mga idol! Welcome back to my YouTube channel. So, ayan, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga idol. Uh, bago ang lahat, gusto ko munang i-promote ang ating uh, YouTube join sa ano natin, sa YouTube natin. Kung makikita nyo, pag kung nakasubscribe ka na or hindi ka pa nakasubscribe, so subscribe ka na din muna, ganon. Ngayon, meron sa tabi ng subscribe, merong nakalagay doon na join. So, ini-invite ko yung mga nanonood sa atin na mag-join. Ngayon, ngayon ang ang sa ano kasi, gumawa po ako ng mga special videos dyan kasi syempre kung makita nyo, may bayad po yan. Nasa forty-nine pesos lang naman. Ngayon, dyan ko ituturo lahat mga idol yung pagbe-breed ng mga alaga natin, yung tamang pagbe-breed, kung paano magsimula, kung saan andyan lahat. So ngayon, uh, sa kasalukuyan, nakagawa na ako ng tatlong videos dyan kung paano tayo mag-start mag-alaga ng chabo. Ang susunod kong topic dyan is sa may mga linya naman ng, ng chabo na pipiliin natin pagka magsisimula na tayo na mga, kung plano natin kumuha ng mga breeder. Uh, yun na yung gagawin kong susunod na content dyan, dyan sa mga members only na sa YouTube channel mga idol. So yan, dyan nyo po ma malalaman lahat, lahat po ng mga dapat nyong <laughs> malaman sa pag-aalaga. Diyan ko po gagawa ng content mga idol. So yan, but anyway mga idol, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog vlog kasi sobrang busy tayo. Talagang sobrang uh, dami nating inaasikaso ngayon. Napakarami na nating mga alaga sa likod. Kaya yan, medyo busy tayo. But anyway mga idol, sa mga bago sa YouTube channel ko, so ano ba yung sinasabi ko na mag-join? Ano ba yung aalagaan mga idol? So ayan, papasilip ko muna ngayon yung mga alaga natin dito, update sa mga alaga natin. So ayan, example ito, yung O E G project natin. So ayan, ito, O E G project natin. So ayan, oh, yung kulay niya, yung pagka-red project. So ayan, tsaka yung mga update dito sa mga alaga natin kasi medyo matagal na akong hindi nakakapag-update. So kung kamusta na yung mga alaga natin. So ayan ang vlog natin for today. Sisilipin nyo yung mga naiwan ng mga breeder dito. So ayan, tara mga idol, samahan nyo ako.
So, eto mga idol, ipasyal ko kayo dito sa sa coop natin. So, ayan, ito yung Serama natin dito mga idol, yung project natin. So, ayan, sa mga bago sa channel natin na nanonood ngayon, ito po yung mga Serama ko dito mga idol. Ayan, oh. Mga breeder na po yan. Mami, pakita mo nga sa kanila. Ayan. Yan. So, ito pa yung nanay niya. So, mag-ina to. So, planning to back to mother para mas tumikas yung mga manok natin. So, ayan, ito po yung mga alaga natin. Yan, yung ibon natin na hanggang ngayon, di pa nanganganak mga idol. So, ayan, ngayon dito, ayan yung mga project na ano natin, Benja. Medyo, eto, may itlog na to mga idol. Tatlo na itlog niyan. Yan, tatlo na po itlog niyan. Ngayon dito, so talagang for now kasi nakapokus talaga ako sa mga Benja. So, ayun pa, may naglilimlim doon ng mga Benja. Tsaka sa mga B B R. So, mga island born po ito, pure Thai po na yung mga yan. So, T-Rex line, tsaka Bangri, tsaka yung kay Marvin Arceo na island born, mga idol. So, ayun yung mga ano natin. Ngayon, ito, yung B B R project natin, naglilimlim na. Ayun, yung hen, mga idol. Yan, so kasi yan talaga yung mga target natin. Ito din, uh, naglilimlim na din to, yung inahin dito, aalisin ko na nga yung cock tsaka yung puti. So, ayan, so sila yung mga naiwan natin dito. Ngayon, ito, yung mga kasamahan na to ng mga O E G. Ito mga idol, yung mga O E G natin, no? Ang gaganda, oh, puro pula. Ito na lang yung tinabi natin, no? Ayan, no? O, puro B B R yan, mga idol, oh. Ayan, oh. Yung mga O E G B natin. Kaya talaga naman, ah, uh, tuwa ka ngayon. Ito, yung mga natitirang mga palahi natin dito sa coop. Mami, uh, lapit ka, kita ba sila? Ito, ito yung mga, ito yung Benja project natin. Ito, ito yung sa pile project naman natin. So, ito yung mga anak ng pile natin dati. So, ayan, kung makikita nyo mga idol. So, ayan, sila na yung mga natira sa atin dito. Ayan, oh, ganda, oh. So, ito yung Benja. Naantay ko pang lumabas yung pattern niya sa ulo. Ayan, pero anak po, island born po, anak po ng island born dito yan. So, ayan. Ito pa yung kapatid niya. Ito. So, ito, dito. Kaya, kalaunan talaga, sa susunod, ang mga post natin, eh, puro Benja lang na. So, Ano ba yung Benjarong na yan? Meron po tayo sa mga bago po, meron po tayong vlog dyan. So, i-browse nyo lang yung mga YouTube natin, makikita nyo yung mga YouTube videos natin, makikita nyo yung Benjarong nandun, mga idol. So ngayon, yan sa mga, sa pag-aalaga po ng mga ganitong klaseng manok, ah, uh, andun po yan sa ano natin, pagka nag-member po kayo dito sa YouTube channel ko. So andun po kung paano mag-alaga, paano magsimula. Ginagawang kasalukuyan pong ginagawa ko ng content. Kaya yon, sa mga interested po na mag-alaga ng mga ganitong manok, mag-join po kayo dito sa YouTube channel ko para mag-member po. At mapanood nyo po yung mga special content po natin sa dito sa ano, para yung mga katanungan nyo, pwede nyo po doon itanong. Tsaka actually, ando na po yung mga kasagutan. So yan mga idol, pati patuka, vitamins, lahat, pagkondisyon. So ando po lahat. Kasalukuyan pong ginagawa natin ng mga magagandang content mga idol. So kung gusto nyo mag-alaga ng ganito kagagandang mga manok. So ayan. Sa ngayon, ito po yung kasalukuyan ko na magandang pattern ng Benjarong. Ito. Ayan, oh. So kukunin po natin para makita nyo. Hindi pa nga sila kumakain mga idol. Ginawan ko para nag-video ako agad. Ay, ito po, ayan. Ito yung kasalukuyan na magandang pattern ng Benja po natin dito. Ayan. So, ito ang gagawin natin breeder. So, ayan. Hindi pa ganun ka-perfect yung body and tail. So, pero yung pattern ng ano niya maganda mga idol. Oh. Solid, oh. Pero short leg po ito mga idol. Ayan, oh. Short leg po. Ayan. Tapos ito yung mga other color po natin na mga project dito. Ayan, yung mga fancy color natin. Ayan yung ito yung mga blood ng mga salmon blue natin dati. So, ayan mga idol, oh. So, ayan. Ito pong breed na to is Chabo Japanese Bantam. Uh, yung mga breeder po natin eh palahi sa Thailand. So, yun po yung tamang term. Sa mga interested po at nagtatanong, anong klaseng manok yun, di ba? Tatanungin nila. Ang, ang cute ng manok ha, ang iksi ng paa. So, ayan. So, ang breed po na to, i-google, kahit i-google nyo po, is Chabo Japanese Bantam. Meron po breed sa Thailand ng mga ganito na mas na-develop nila yung mga manok kasi mas pinaganda yung mga manok, mga idol. Kasi alam nyo naman sa Thailand, kahit tao, yung lalaki nagiging babae. <laughs> So, ganun sila kagaling, mga idol, sa kahit anong aspeto na pagta-transform. So, yun, na i-transform po nila to. Yan yung mga nandito po sa akin, mga Thailand na po yan. Thailand na po yung mga ano niya, kasi napuro na po natin yan kay mga breeder natin, sa mga nakakaalam po, di ba, kung napapanood nyo yung mga video natin. So, Ipinuro po natin yan sa mga galing nakuha natin ng mga pure Thai kay Sir Rex. Hanggang sa nai-back to mother natin, nai-ano natin. So ito, anak to ng ang nanay na to, yung kay Sir Rex, tapos yung tatay niya, yung kay Marvin Arceo na Island Born. So yun. Uh, ito din, ganun din po yung bloodline nila. So yan, halos mga Benja, B B R, yun na po yung mga mga project ko dito, tsaka yung mga sirama natin. Ito, meron pa akong mga bagong sirama dito na palakihin. Ayan, mga ba. Ayan, ito mga idol. Yung mga sirama natin dito. So, ayan. So, meron pa akong palahi dito mga idol. Ito, mga mga meron ding dalawang Benja dito na pinasiter natin sa B B R natin dito mga idol. Kasi ayaw, pagka minsan kasi ayaw maglimlim agad nung ano, yung itlog kasi na aano agad. Hanggang three weeks, two to three weeks lang yan na mamatay na yung similya niyan. So ang ginagawa ko, pag may naglilimlim, kinukuha ko itlog. Kasi dito po sa coop ko, nahirapan talaga rin ako magparami ng mga benjaro. So yan, siguro dahil ang dami ko ng mga alaga, so mas na ang dami na nating focus. So yun mga idol. Kasi kung makita nyo din mga yung farm ko dito, eh ano din mga idol. Ipapasyal ko kayo, pasilip ko lang to. Ayan mga idol, oh. Ayan oh, pasiter oh. Anak na to yon yung nandun yung isa. Eh meron pang mapipisang iba, pinasiter ko muna sa kanya, tapos meron pang isa doon na Benja color din, ando na, abangan natin yung lace niya kung magiging maganda. So ayan oh, short leg po yan mga idol, ang cute oh. So ayan. Ito, kung ba't ako busy, hindi ka nga mami, sama na natin sila dito para sulit na yung update ko sa inyo mga idol. So, mga malalaking manok oh. Ayan oh. Ito yung mga pang-ulam na alaga ko dito. Tingnan nyo yan, ang daming pasisiw. Ito pa oh. Pasilip mo nga mami. Ito po, kaya talagang sobrang busy tayo dito sa ano natin. Oh, ayan, ang dami. Ang dami natin mga manok. Saka ito, andito. Ayan, mga breeder pa natin to. Additional breeder natin po dito yan. Ito pa. Ito pa yung mga Benja, oh. Long leg pero mga Benja island born. So, ayan. Ayan, bulit. Dito mga idol, talagang sobrang mami, pasyal nga natin lahat sila saglit dito kung ano na nangyari dito sa mga farm natin.
Ito sila mga idol, oh. Ang dami na to, oh. Ang dami na, oh. Ang kalat na eh, nag-uulan na nga eh. So, ito siya. Ito dito, oh, mamili ka dito. Ito. Ito po ang ibang pinagkakaabalahan natin. Nagkaroon tayo ng farm na dito na ano, ayan oh, mami, oh, kita ba yung mga manok natin dito? Ito, oh. Na talaga naman na ang tataka. Pero natutuwa ako sa kanila mga idol kasi kasi naparami ko ng ganito, ang galing. Ayan. So, mami, pasilip nga natin dito sa kanila. Ayan, ang dami, oh. Siguro nasa ano to mga idol, nasa sixty pieces. Ito, hanggang dun sa may papaliit. Meron pa dito, mga pasisi. So, ayun. Ang dami. Ayan, oh, naglalapitan na sila, oh. So, so, <laughs> eto. Kaya sumobra na ng dami yung mga alaga natin. Ayan, may mga bibi pa tayo. So, ayan ang mga ano, kaya sobrang busy ngayon dito sa farm. Kaya yan mga idol. Kaya ngayon, talagang ang dami natin pinagkakaabalahan dito sa ano natin, sa farm natin. So dito ka mami para ayan, magawa natin ng paikot dito. Yan, para palakihin to. Ngayon sa susunod, magbebenta na rin tayo dyan sa labasan ng mga native pair. Mga ganyan, kahit one five, uh, kahit five hundred each, pwede na yan mga idol. So additional income dito sa atin. So uh, sa konting support dito po sa farm natin, kaya dinagdagan natin ng mga mga ibang mga alaga pa. Kaya yung mga manok natin dito, kung dati yung mga napasyal dito, nakikita nyo lang maliliit. Ngayon pati malalaking mga manok meron na tayo. Papalaki yung mga <laughs> naging manok natin mga idol. Ayan oh. Papalaki, meron pa tayong mga Rhode Island. Ayan oh. Rhode Island na vintage line. So ayan, ang dami. So yun mga idol. Yan ang ating update ngayon dito sa farm. Actually farm na sa sabi ko, hindi na Chabu, hindi na Serama, hindi na O E G. So ang dami na. So yun mga idol. Anyway, ang ang kwan ko mga idol, ang ang pinupromote ko talaga sa inyo yung sa ano natin, uh, sa membership. So yan, diyan sasabihin ko lahat yan mga idol, yung linya, kung kanino kayo dapat bumili, kung sino yung yung para hindi maiwas kayo sa issue, para maging maayos yung pag-aalaga nyo, mag-guide kayo ng maayos, para hindi lang basta kasi to business, hindi lang siya basta ganun mga idol. So hobby kasi to talaga, so talagang I-explain ko po lahat dyan mga idol. So sa mga gagawin kong videos dyan, medyo may pagka-confidential talaga. Kaya talagang gusto ko yung mga members lang natin na mga loyalty dito sa YouTube channel natin yung makakapanood mga idol. So yan. Kaya abangan nyo yung mga susunod na videos ko dyan sa membership only mga idol, kasi talaga dyan ibubunyag natin lahat mga idol. So yan, very exciting. So yan, but anyway mga idol, uh, maraming salamat sa pagsuporta po dito sa YouTube channel ni ArPlus. So tuloy-tuloy po nating pagbubutihan ang ating ginagawa at i-share ang ating mga alaga sa, sa mga ating mga alaga na smallest to biggest na mga manok <laughs> mga idol. So yan mga idol, maraming salamat. Sa susunod po ulit na vlog natin, talagang nag-vlog po ta ako ngayon para sa inyo mga idol. Talagang update to kasi matagal na akong di nakakapag-vlog, nakita ko. So sabi ko, mami, mag-vlog tayo ngayon kasi nami-miss ko nang mag-vlog. So yung mga nanonood sa atin eh, talagang inaabangan yung mga vlog natin. Kaya kahit medyo paus pa dahil nag-uulan, biruin mo, umuulan, pinupuntahan ko yung mga to, sinisilong ko isa-isa mga idol, di ba? Ganun ang ganun natin kalab yung mga alaga natin. Kaya talaga naman na full ano tayo, attention dito sa mga kuha natin. Kasi sayang eh, pinapakain mo sila, malakas kumain. So yan, nahaba na naman ang kwento ko mga idol. Anyway, maraming salamat. God bless and always take care mga idol. So yan, subscribe na muna kayo sa mga bago. Pwede munang mag-subscribe kayo dito sa YouTube channel ko. Panoodin niyo yung mga videos. Ngayon pag na-curious kayo, gusto niyo nang mag-alaga, mag-member na kayo para ma-guide kayong mabuti kung paano kayo magsisimula mag-alaga mga idol. So yan. So yan, but anyway, maraming salamat mga idol. Hindi pa sila kumakain, papakainin ko pa. So yan mga idol, bye bye. See you on my next vlog po. Bye bye.